Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Marso 8, 2025. Ngayong araw, mararamdaman mo ang malakas na hatak ng introspeksyon na dala ng enerhiya ng buwan. Ang enerhiyang dala ng konstelasyon ng Cancer sa buwan ay may kakayahang buhayin ang malalim na damdamin at pagninilay, isang bagay na maaaring hindi mo madalas na bigyan ng pansin dahil sa iyong likas na pagka-analytical at pagiging progresibo. Para sa isang tulad mong Aquarius, na laging naghahanap ng pagbabago at nagsusulong ng mga makabagong ideya, ang pagninilay at paglalakbay sa sariling damdamin ay maaaring maging isang pambihirang karanasan. Hindi mo karaniwang binibigyang diin ang sentimentalidad o lumulubog sa emosyon, tulad ng iba pang tanda ng tubig, ngunit ngayong araw, mararamdaman mo ang pangangailangang bumalik sa iyong sarili, sa iyong emosyon, sa iyong tunay na hangarin, at sa mga bahagi ng iyong pagkatao na maaaring matagal mo nang hindi binibigyang pansin. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang kilalanin ang iyong sarili ng mas malalim, hindi lang sa aspeto ng iyong panlabas na mga hangarin, kundi sa mga bagay na tunay na bumubuo sa iyong pagkatao. Ano ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga pangarap mo na maaaring natatakpan ng alikabok ng mga responsibilidad, ng mga pangamba, o ng pag-aalinlangan? Sa iyong patuloy na paggalugad ng bago at kakaiba, sa iyong pagsubok ng iba't ibang posibilidad at landas, minsan ay nalilimutan mong tanungin ang sarili kung saan mo ba talaga gustong mapunta. Ang buhay ay isang tuloy-tuloy na paglalakbay, at sa kabila ng iyong sigasig na sumulong, hindi mo dapat kalimutan ang kahalagahan ng paglingon sa pinagmulan at pagninilay kung ang direksyong iyong tinatahak ay tunay na umaayon sa iyong kalooban. Habang dumadaan ang mga oras, maaaring may mga damdamin ng kawalan ng halaga o pagdududa sa sarili na lilitaw. Ang mga damdaming ito ay maaaring tila isang biglaang pagdaan ng lungkot o isang malalim na pakiramdam ng pangungulila na hindi mo lubos maipaliwanag.
Sa kabila ng iyong matalas na isipan at likas na kumpiyansa, may mga pagkakataon na kahit ikaw ay kinakain ng mga alinlangan, lalo na kung nararamdaman mong hindi mo pa naabot ang iyong mga inaasam o tila may kulang sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang mga damdaming ito ay maaaring maging hadlang sa iyong likas na sigla at pagkamalikhain, ngunit mahalagang kilalanin ang mga ito, hindi bilang mga kaaway na kailangang labanan, kundi bilang mga mensahe mula sa iyong panloob na sarili na may gustong ipaabot sa iyo. Sa halip na itaboy ang emosyon, pagtuunan mo ito ng pansin at tanungin ang iyong sarili, ano ang sinasabi nito tungkol sa akin? Ano ang mga bahagi ng aking buhay na nangangailangan ng mas malalim na pag-unawa o pagbabago? Kapag nakakaramdam ka ng kawalang halaga o panghihina ng loob, itanong mo sa iyong sarili, saan ito nagmumula? Mayroon bang partikular na pangyayari, alaala, o tao na nagdulot ng ganitong pakiramdam? O ito ba ay simpleng pagod lamang mula sa patuloy na pagtakbo sa buhay? Marahil ay hindi mo pa napapansin, ngunit ang dami ng iyong iniisip, ang bilis ng iyong mga plano, at ang walang humpay mong paghahanap ng bagong ideya ay maaaring nagdudulot ng hindi namamalayang stress sa iyong katawan at isipan. Minsan, ang mga negatibong damdamin ay hindi naman talaga nangangahulugan ng isang seryosong issue, kundi bunga lamang ng labis na pagkaubos ng enerhiya. Ang tanging kinakailangan mo marahil ay isang sandali ng katahimikan, isang pagkakataon upang huminga ng malalim, upang pahintulutan ang iyong sarili na makaramdam, at upang muling buuin ang iyong sarili. Ngayong araw, huwag mong kalimutan ang halaga ng pagpapahinga. Ang pag-aalaga sa iyong katawan at isip ay hindi isang luho kundi isang pangangailangan. Bilang isang Aquarius, isa ka sa mga taong may likas na lakas at sigla, ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi ka napapagod o hindi mo kailangang alagaan ang iyong sarili. Ang isang Aquarius ay laging abala sa paglikha ng mga ideya, sa pagbibigay inspirasyon sa iba, at sa pagsisikap na gawing mas mabuti ang mundo. Ngunit paano mo magagampanan ang iyong misyon kung ikaw mismo ay pagod at ubos na? Ang pagpapahinga ay hindi nangangahulugang ikaw ay tumitigil, sa halip, ito ay isang mahalagang hakbang pabalik upang magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa hinaharap. Sa iyong pagpapahinga, huwag mong isipin na ikaw ay tumitigil sa pag-unlad, bagkus, ikaw ay nagbibigay ng espasyo sa iyong sarili upang mas lumalim ang iyong pang-unawa, upang bumuo ng mas matibay na pundasyon para sa susunod mong mga hakbang, at upang mapanatili ang iyong sigla at pagnanais na patuloy na sumulong.
Ang enerhiya ng Cancer ngayong araw ay nagbibigay sa iyo ng isang pakiramdam ng pag-aalaga at proteksyon. Mas lalo mong mararamdaman ang kahalagahan ng pamilya, mga kaibigan, at mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Maaaring madama mong mas gusto mong maglaan ng oras para sa kanila, upang iparamdam sa kanila na sila ay mahalaga sa iyo. Ang pagmamahal at pag-aruga na ipinapakita mo sa iba ay magbabalik sa iyo ng higit pa. Ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan hindi lamang sa mga tagumpay kundi sa mga sandali ng koneksyon at pagmamahal sa pagitan ng mga taong mahalaga sa iyo. Sa mga oras ng pagmumuni-muni, tanungin ang iyong sarili, ano ang tunay kong nais sa buhay? Ano ang nagbibigay sa akin ng inspirasyon? Ano ang mga bagay na kaya kong gawin upang mas mapaunlad ang aking sarili? Ang mga sagot sa mga katanungang ito ay maaaring hindi agad dumating, ngunit ang mahalaga ay nagsimula ka ng maghanap ng kasagutan. Ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa pag-unawa sa iyong sarili ay isang hakbang din patungo sa mas makabuluhang buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kulay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan, malinaw na pag-isip at kalmado. Kung nais mong mas mapanatili ang balanse sa iyong damdamin, subukan mong magsuot ng kulay asul o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang mapalakas ang iyong pakiramdam ng katiwasayan at tiwala sa sarili. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay 3, 7, 11, 21, at 38. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng katalinuhan, pagsisimula ng bagong yugto, at espiritual na paggising. Kung ikaw ay nag-isip ng isang mahalagang desisyon, maaaring ang mga numerong ito ay maging inspirasyon o gabay upang mas malinaw mong makita ang iyong direksyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglalaan ng oras para sa sarili mong kapakanan. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang aklat na matagal mo nang gustong tapusin, pagsusulat sa iyong journal, o pakikipag-usap sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ano man ang iyong gawin, tiyakin mong ito ay isang bagay na magdadala sa iyo ng kasiyahan at kapanatagan. Sa pagtatapos ng araw, ipaalala sa iyong sarili na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay. Walang sinuman ang may lahat ng kasagutan, at hindi mo kailangang malaman ang lahat ng bagay sa isang iglap. Ang mahalaga ay patuloy kang natututo, patuloy kang lumalago, at patuloy kang tumatanggap ng mga pagbabagong dumarating sa iyong buhay ng may bukas na puso at isipan. Tandaan na ikaw ay isang malayang espiritu na may kakayahang lumikha ng sarili mong tadhana.
Huwag matakot na magpahinga, huwag matakot na pagnilayan ang iyong buhay, at higit sa lahat, huwag matakot na maging totoo sa iyong sarili. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pinakamalaking kayamanan mo ay ang iyong sariling kaisipan, puso, at kaluluwa. Yakapin ang ngayon, at hayaang ang hinaharap ay dumaloy sa iyo ng may likas na kasiglahan at tiwala. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.